Flex ko lang bahay namin, dito sa San Jose del Monte, Bulacan pabahay 2000.
Flex ko lang yung bahay namin dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Actually, pinapagawa yan ni Bunny. Kaya nag-start ako dito sa labas. Sabi ko kasi pag uwi ko, i-vlog ko yung pinagawa niya. So, pasok na tayo sa loob. Yan. Yan. Ito ang loob. Ito ang loob. So, nanibago ko sa pintuan nila dito kasi sliding window. O, sliding, ano pala. Hindi pala window.
Sliding door.
O, diba ang taray? O. Buksan natin syempre ang ilaw para maliwanag ang buhay. O, ayan si Mother Earth, oh. Busy na sa kaka-cellphone, kaka-reels. O si Aaron, sabi niya ayaw daw niya yung nagpapakuha ng nakahubad. Tignan mo. <laughs> Ayan na si Aaron, ah. Ayan. So, dito naman tayo ngayon sa kusina. Medyo ano pa kasi, makalat-kalat. Yan. Eh, ang next target naman ni Richelle ay ang mga toilet daw. Mga toilet. Yan, papagawa daw niya yan, mga toilet. Yan. Tulog si Father eh. O, ayan. So, akyat tayo sa taas. Iisa-isahin ko sa inyo guys. So, ito na yung hagdanan, paakyat sa taas. Yan. Actually, dito sa second floor ay merong isang toilet dito. Dami pala yan, toilet yan. Dami palang ipapagawa ni Richelle. So, ito yung pinagawa ni Richelle. Yung pinatiles niya. Yan. Hanggang dun.
Nilagyan na ng mga halaman dito. Tapos, dito walang tao kasi umalis na sila Morgan at saka si Ronnie Rose. Kanina nandiyan. Ito naman yung kwarto nila Rosanne. Si Rosanne na nasa Saudi rin ngayon. Kasama sila Richelle. Kasama si Richelle. Yan. Inunti-unti na niya tong bahay eh. Tapos, ito naman yung kwarto nila. Nila Dantes. Walang tao dito.
Madumi na din.
Yan. Ito naman yung kwarto nila Dantes. Yung bunso namin kapatid yan, si Dantes. Wala kang pasok?
Day off.
O, yun. Day off daw niya. Yan, o. Tapos, nasa second floor tayo guys, ha. Tapos, ayan, yung mga halaman ni Mother Earth. Ayan, o. So, akyat na tayo sa third floor. Ayan ang hagdan. So, akyat tayo sa third floor. Sabi ni Mama, makalat daw eh. Kaya, ayan, oh, wow! Ang ganda na. Oh, napakalinis tignan kapag ka puti ang tiles. Tsaka hindi siya madulas ha, wrap. Wrap ang pagkakaano. Yan. So, dito, sabi ko kay Richelle na magpagawa ng kwarto para sa amin. So, bali dito yun gagawin. Diyan, siguro, ewan ko kung gaano kalaki yung ipagagawa niyang kwarto. Para kapag ka kami ay umuwi dito, ay meron kaming kwarto. So, ito, may toilet din dito sa third floor. Yan. Ipapaayos din niya yan, unti-unti. Yan. Yan ang kwarto ni Uyot. Ito rin daw, ipapaayos to, papalagyan ng tiles. Yan. Oh. Oh, hi to my vlog muna.
Yo.
<laughs> Yo. <laughs> Yan. Siguro sa susunod na pagbalik ko rito, may tiles na yan. Okay na. Ito yung alaga ni Uyot na ano, na isda.
Ilang isda to? Ilang isda to, Yot? Ay, isa na lang. Yan yung isda. Nasaan? Hindi kita masumbungan na. Ayun, yun ang isda. Yan. O, diba? Konting ano na lang yan, konting kembot na lang pasasaan ay tapos na, ayos na. So, yung napanood nyo dati yung vlog ko, hindi pa ganito. Ano pa lang yan, semento. Nung December nga na ano, na nagpa-games ako, eh ano pa lang yan. Ano pa lang, semento, wala pang tiles. Pero ngayon, okay na siya, maganda na. Pagka natapos yan, okay na yan, maayos na, maganda na. Maliwanag ang buhay. Ay, di pala maliwanag. Napakanta pa tuloy. Mahiwaga ang buhay. Ano ba? Ano nga ba dapat? Ayan, pagka umano ka rito sa third floor, ayan na kagad makikita mo sa mga kapitbahay. Yan. Yan, dito sa kabila din. Mga yero na makikita mo dito. <laughs> Yero na. Yan. Konting kembot na lang yan. Tapos na. Pumunta ka naman dito sa, ano, dito na. Oh. Ito yung ginawa nila Papa. Yan. Naunti-unti na namin yan magkakapatid. Bali ito ay tapos na ng abroad. Tapos ang aking mga kapatid, unti-unti na yan. Napaayos. Kaya yan. Ito na ang bahay ng Gabriel family. Yan. So nice na. Super I like it. Super I love it. I like it na. I love it pa. <laughs> So, ito na. Nasa second floor na ako. Pababa na tayo sa first floor ulit. Ayan. Ayan. Masarap na ng life ni Aaron. Natutulog na yan. Kasi Mother Earth na naloko na sa reels. <laughs> So, hanggang dito na lang ang aking vlog.
Pagbalik ko, may bago na naman niyang update. Okay, guys?
Asan na yung buwan?
Inyo.
Leklek.
Inyo. Bukas babalik. Bukas babalik.
Oh, yung prayer, yung prayer, prayer.
In the name, in the name.
Amen. Amen.
Yun lang? Ano yun?
Galing.
Ganun lang yun?
May
Pakita mo yung star mo, star mo.
Star. Wow, very good ah.
Asan na yung star mo? Sabi ko, buwan na.
Kala ko sabay sila eh. Sasama kasi ako maghatid eh. Ay, magsundo.
Oh, ba't di ka sumama?
Eh, kala ko sabay sila. Mauna pala to si Liklik eh.
1:30 pa yung
Ano ka ba ito yung binigay mo sa akin? Ito. Marunong na ako magkabit. Ilang beses ko nang ginagawa. Di na ako sanay ng walang ano eh. Ganyan eh.
Sabi sa'yo, reusable yun eh.
Ang ganda eh.
Basta ano, ingatan mo lang.
Kaya nga. Alis na kami.
Sunduin namin si King sa school.
Sunduin namin si King King. Kasama si Lolo at Lola. Nauna na umuwi si Leklek. O, sabihin mo hi to my vlog na dali.
Hi.
Hello. Be my hello guys.
Harap ito.
Oo. Naka-uniform pa yan. Nakasando na lang.
Mamadali.
Mamadali siya.
Ulan-ulan na.
Punta naman kami sa school ni King King. Chura. Hi daw. Hi. Ah. Sumama lang ako magsundo.
Yan lang, me.
Gusto ko makita si King King na naka-uniform at sa school niya. Nung dati si Aaron eh. Hatid sundo ko rin yun eh. Kaso lalakad lang kami. <laughs> Wala pang kulong-kulong. <laughs> Kahit si Morgan din.
Ayun, eh, swerte nga itong dalawang bata to.
Kaya nga, may ano kayo, kulong-kulong.
Wala.
Samantala si Morgan tsaka si Aaron dati, wala. Lakad lang kami.
Eh, may motor naman dati.
Eh, hindi ako marunong eh. Ay, si Liklik ko.
Eh, dito, kahit umuulan, pwede silang mag-ano eh.
Punta na tayo sa school. Sa school, dito sa Pabahay 2000.
Kaya malaking bagay din no, pag may kolong-kolong eh.
Kaya nga ito
Diba?
eh, lahat magagamit ko kahit sa negosyo.
Parang sasakyan. Parang sasakyan na rin yan eh. Ito ang katas ng ano eh. Pinagpaguran ni Father sa pagtatrabaho niya sa ano eh. Na factory.
Separation fee.
Saan?
Separation fee.
Separation fee niya. Itong kolong-kolong. Minsan lang makapasyal dito sa pabahay, 2000 eh. Lubos-lubosin na natin ulit na.
Kaya guys, bili ka pa tinapay dyan, merienda.
Ano pa naman?
Ano?
Ano pa naman?
Eh, itlog sa
Maalog-alog. Maalog-alog-alog. Malapit na kami sa school. Yung school na yan, yan ang dating school nila Morgan tsaka ni Aaron. Tapos naging school din nila, ano, King King. Tsaka nila mga anak ni Inday. Yan, dito na kami sa school.
Yan is ko na kinki.
Kaya nga, yan ang school ni King King.
Papapasok.
Yan.
Yan is ko na kinki. Diyan. Dito.
Ayun na sila Keng Keng. Ayun na, oh, ayun. Ayun, oh, doon. Andun na si Keng Keng.
King.
Kasama ng kanyang teacher. Andun sila, ayun. Ayun, oh, doon.
Tara, waiting area tayo. May sasakyan. Tara, tara. Ibabay ko kay teacher pala.
Ayan, magkasama na kami ni Keng Keng. Yan na si Keng Keng. Sinundo namin sa school. Kasama ang lola, mama. Ma!
Ma, dito ka, kasama ang lola. Ayan na, oh, kami, oh.
Siyempre.
Oh, ayan na, Rasan.
Tingnan mo.
Ang dami daw na star, oh.
Uy, ang dami naman pala eh.
Ang daray. Sakay na tayo sa kolong-kolong ni Lolo. Oh, sakay na daw sa kolong-kolong. Oh.
Special time. Marami ako star.
Sakay na kami sa kolong-kolong. Dali, doon, doon, akyat.
Marami. Ay, kung marami ako star.
Oh, pakita natin yan sa mama mo. Oh, daming star ah. Yan si Leklek ah.
Like, dalawa lang. <laughs>
Ayan, kasama na kami. Ah.
Ten! Ah, Shinchi! Ah! Bolt, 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 bolt.
Kumusta ang school mo ngayong araw?
Binigay mo ba kay teacher yung coupon?
Maganda.
Yung coupon bond? Ping?
Oo.
Ano sabi niya?
Wala. Ayan, tingnan. Ah,
Sabihin mo, Mama.
Mama.
Oo, papasa ko to sa mama mo. Oh.
Labo na cellphone mo.
Labo daw <laughs> cellphone ko.